Ito si Vice President Sara Duterte, muling binigyang diin na ikinukonsidera niya ang pagtakbo sa twenty twenty-eight elections at ang pangalawang pangulo nga ay sinabing uh, hindi niya nakakausap pa ang mga kaibigan niya sa Senado kasunod na rin ng impeachment uh, development doon ho sa House of Representatives. May balita hinggil dyan si Bombo Kelly Cordero.
Muling binigyang diin ni Vice President Sara Duterte na seryoso niyang ikinukonsidera ang pagtakbo sa twenty twenty-eight elections. Anya, bagamat hindi ito ang focus nila ngayon, lalo pat nahaharap siya sa impeachment complaint na uusad na sa Senado para sa paglilitis. Tiniyak niya na kasama sa pinag-aaralan nila ngayon ang pagtakbo niya sa twenty twenty-eight.
Ah, okay. So wala pa tayo dyan. <laughs> Wala pa tayo da- dyan. But uh, nasabi ko naman na, di ba, paulit-ulit kung uh, we are seriously considering uh, that. But it's difficult to decide without numbers. So, kailangan malaman yung surveys and numbers. Uh, eh, sa twenty, next year pa yun eh.
Ayon sa bise, ang tinututukan nila ngayon ay ang pagtulong sa Commission on Elections hinggil sa voter education, partikular na ang pangangampanya para maiwasan ang pagbebenta ng boto at paggamit ng dahas sa halalan.
Patuloy yung trabaho namin and isa sa mga trabaho namin ay gusto namin tumulong sa Commission on Elections in uh, voter education, particularly yung wag mo ibenta yung boto mo, uh, wag gumamit ng dahas uh, during campaign and election day, yung mga ganon.
Samantala, nang tanungin naman ng pangalawang pangulo kung mag-iendorso ba siya ng mga kakandidato para sa pagkasenador, hindi pa raw nila ito napag-uusapan sa ngayon. Maging sa katanungan kung confident ba siyang makakakuha siya ng sapat na boto sa mga senador para ma-acquit, ayon kay Duterte, hindi pa usap ang mga kaibigan niya sa Senado hinggil sa kinakaharap niyang impeachment complaint.
We haven't talked. I have not talked to my friends in the Senate. Wala.
Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!